May screen na naman! Makulit! Kalasin. Skog, banat, kalasin nyo! Dami niyong fans ah! Nay, ang sabi ko po sa inyo, Thursday, bawas, hindi balik.
Hindi ko po binalik, tinakpan ko lang po kasi.
Hindi po. Kalas.
Sir, sir, pakinggan niyo.
Bawas tayo ulit. Huwag na po ganon.
Sir, nagbabawas po ako.
Nay. Atras. Isa pa, isa pa, isa pa malinigat dito. Nandoon. Ay, ewan ko, nandoon ata. Morning. Nandoon. Okay, kaya mo.
Ang dami dito. Dito kasi sila nagwe-waiting. Ganun na rin yung mga MC or motorcycle. Dito na sila nag-aantay mag-booking. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay March 6, 2025 at sa oras na 9:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa EDSA. Yung sa unahan, yung kanto ng North Avenue. Ilang beses na ito napapasadahan. Ito yung landmark. Yan, magkatabi. Tapos yung likod ng building na ito, itong Trinoma. Ang ganda tignan at nadadaanan pagka walang nakahambalang dyan or obstruction. Nasa kanto na tayo ng North EDSA. Doon lang tayo galing sa kabila at nasa EDSA pa rin tayo going north. Nadaanan ito.
Tikitan niyo yung motor na yon. 1, 2, 3. Eh, yung isa. Yung isang motor, sa'yo rin? Oh, wala daw driver yung isang motor dito. Pwede nyo pakuha sa tow truck siguro. May tow truck ba tayo dyan? Kunin niyo yung box para walang tungtungan.
Ito, sir, item. Paninda niya. Paninda po, paninda.
Kaya mo na yan, yung box na lang para walang tungtungan.
May laman po. Hindi, wag na. Kukunin na mga patungan. Ito, wala, oh. Wag na po.
Wala na.
Meron yun na yun.
Yes, sir, good morning.
Good morning. So, kumusta kayo? Tayo sa EDSA. Punta tayong Caloocan ulit.
Ano yun, sir? Follow up operation?
Follow up plus may ibang areas na hindi natin natapos. Tapos silipin din natin si nanay na ano, si makulit. <laughs>
Yung giniba, i-update natin.
Tingnan natin kung may pagbabago.
Okay, sama lang kayo ha. Nasa bagong baryo na tayo, Caloocan.
Tabi mo muna, pero ng lisensya. Ang laki-laki ng sign, no? No loading, unloading. Tabi mo.
Ang laki ng sign. No loading and unloading.
Tingnan mo nga yung papel, yung prangkisa. Sir Gab! Reggie! Bangketa. Lumagpas. Ay.
Sa di kalayuan, doon sa mga natikitan jeep, dito sa ilalim ng footbridge, may mga natikitang motorsiklo at meron na ring nasampa. Bawal na bawal pong parkingan itong ilalim ng tulay. Ito, okay na ito sa loob. Wag lang dito. Nandito tayo ngayon sa may AD Sauce. At tayo maglalakad. Papasok yata sa 12th Street. Yari, Koyo ulit.
Baliw! Yan, alright. Hello, hello. Hello. Saan tayo papasok? Diyan sa corner? Sige, banat. Ano tayo, di ba? Maghihiwalay. Meron isang kalsada dyan.
May hinatak na dito.
Halika.
Halika na, mag-selfie na tayo.
Ah, teka, ako kukuha. Ayan. Kita ba lahat? Okay. Sige po. Wala namang may-ari. May may-ari ba?
Galing 9th Street, lumabas tayo dito sa isa pang kinomplaint, itong Makabagdal. Makabagdal. Malinis, malinis dito. Ah, mayroon palang hinahatak yata dito.
Park ko na to sa bangketa, sir.
Karga. Karga, karga. May dalawang motor nakaharang.
Ah, Iskong, baba!
Andyan! <laughs>
<laughs> Ay, ito pa.
Thank you, thank you. Oh, ako kukuha. Akin na. Sige lang.
Sa oras na 10:35 ng umaga, ang temperature ay 34.
Kita balat. Oh. Good morning po. Ayan, okay na yan.
Na lang.
1, 2.
Alright.
Thank you, sir.
Alright, thank you.
Pwede po ano video? 1, 2, 3,
Oh, sige. Oh, 1, 2, 3, Skog! <laughs> Hello po. Halika. Oh, naka-video yan. Talaga binawasan, no?
Ito na ba yung ano?
Oh, yung binalikan ko.
Sandali.
Ah, Skog, yung truck. Tara. Sabi ko, babalikan ko siya. Hindi naniwala eh.
Ah, ito yung ano, tindahan ni nanay.
Good morning po. Halika po. May screen na naman. Makulit. Kalasi. Skog, banat, kalasin nyo. Halika, halika. Sama tayo. Hello po. Halika pala. Sabi, Nay, ang sabi ko po sa inyo, Thursday, bawas, hindi balik.
Hindi ko po binalik, tinakpan ko lang po kasi, sir, pakinggan niyo.
Hindi po. Kalas, bawas tayo ulit. Huwag na po ganon.
Sir, nagbabawas po ako.
Nay,
Tingnan niyo, sir, nag-aayos ako.
wala po to dapat. Ang ginawa nyo, binalik nyo lang po.
Hindi lang po kasi tingnan niyo, sir, inaayos ko po.
Gusto mo makita picture ng tindahan mo simula 2024? Pinadalhan ako ng litrato kung gaano improvement ang ginawa mo sa pagsako sa bangketa.
Sir, sir, usapan po natin, Huwebes.
Dati pula pa po yung pintuan. Sabi ko sa inyo, makinig po muna kayo. Makikinig kayo. Huwebes, may improvement na nagbabaklas.
Opo, ayun po, oh.
Hindi po. Ang ginawa niyo po, nag-screen po kayo ulit.
Hindi, sir, tingnan niyo na.
Hindi po.
Nag-aayos po ako kung paano pagkakasyahin yung laman ng tindahan. Ngayon, habang nag-aayos po, wala naman ako makitang tao, isa lang.
Eh, hindi naman po eh.
Inaayos nga po.
Ang ayos, hindi po dagdag.
Hindi po, nangako po ako sa inyo na hindi ako magdadagdag.
Nagdagdag kayo ng screen. Oo. Alam nyo, ilalabas ko na yung litrato ng tindahan nyo simula 2024 na dating wala po, naging kulay pula yung gate hanggang sa unti-unti nag-extend.
Aayusin ko lang po. Maawa. Sir, wag na po niyo akong isa-save ko lang po, maawa naman po.
Ilalabas ko na po talaga. Hindi po, hindi po. Oo.
Kahapon napanood ko eh.
Ang tanggal, ang tinatawag po sa tanggal, bawas. Kayo po,
Hindi po, pinagagawa ko nga po yung mga sampayan.
gusto niyo pakita ko picture ng tindahan niya po?
Sir, nakikiusap.
Ako na po papakita. Ilalabas ko na rin po.
Sir, ako naman, eh, ipatanggalin ko naman po talaga yan.
Ay, yun pala, tanggalin na rin po namin.
Ayan na po, sir, maawa
Skog, kalasin nyo na to. Masyado po tayo makulit.
po talaga.
Makulit po kayo. Pasensya na po.
Sir, tingnan nyo, inaayos ko po. Ayan, bumili ko ng mga kahoy. Oh.
Alam nyo, ang dami na rin po nag-report kung gaano po kayo magmalaki dito na makeso may kaibigan, kakilala.
Sir, bumili po ako ng mga kahoy. Ay, wala po. Kung sino po yung nag-report, wala po akong kakilala.
Hindi na po. Wala po, wala. Eh bakit noong 2024, kulay pula yung gate, wala naman to. Ngayon, dumagdag.
Sir, pininturahan ko lang.
Hey, boss.
Ano ba yan?
Alright, ingat ha, ingat.
Gabi-gabi ko na tama ron, sir.
Namin kayo eh. Sir,
Alright, ingat.
sir, makikiusap naman ako kasi gagamitin ko po sa loob. Hindi!
Okay, thank you, thank you. Sabi mo mamaya, wait lang. Sabi mo, wait lang, wait lang. Doon na lang, doon na lang. Doon tayo sa tapat, sa tapat tayo, sa tapat tayo, sa tapat tayo. Makinig kayo sa akin.
Awa niyo na. Kasi nga po, sir, nakita niyo naman pinaayos ko.
Makinig ka muna sa akin. Makinig ka muna sa akin. Anong usapan?
Pwede nga po, dahil inaayos ko nga po.
Ito tanong ko po sa inyo. Ang pag-ayos ng pagbawas, bakit dumagdag na naman ng
Wait lang ha.
Hindi po, tinakpan ko lang kasi mananakaw nga po yung paninda ko.
harang? Hindi.
Pero inaayos ko po kung paano isa-setting eh.
O, ganito.
Maawa naman kayo.
Ganito po. Tatanggalin namin. Papasok namin lahat po yan, ha?
Hindi, mahirap nga po, may nag-aayos eh.
Yung ref, yung ref.
May nag-aayos, sir. Eh, tingnan nyo naman, sir, sana kung hindi ako nag-aayos.
O, sige po. Papasok natin.
Tingnan nyo, sir, pinapaayos ko, oh.
Alam mo, nakakahiya na po ginagawa nyo.
Hindi, sir.
Alam mo, mga kapitbahay, mga taga rito, pinadalan po kami ng litrato kung ano po ang tindahan nyo dati. Hanggang sa unti-unti, pinalaki nyo ng pinalaki.
Hindi po talaga naman.
Meron po, alam nyo ba nasaan yung tindahan nyo? Sa nakalpost? Nasa Google Maps na. Nakakahiya na po. Pasensya na po kayo.
Sumusunod naman po ako eh. Kita nyo naman, oh. Nag-aayos lang ako ng kung paano aayos sa loob.
Opo. Ayan, tatanggalin namin yung iba. Next week, babalikan kita ulit. Kalasin nyo yan.
Sabi ko naman po, bigyan niyo ako ng isang linggo, maawa.
Hindi, Thursday usapan. Tapos, Thursday usapan, kailangan may improvement na bawas.
Ayun na nga po, inaawa. Paano po ako makakapagkuhan? Inaayos ko na nga po ang isang
Ayan po, para mapilitan po talaga kayo mag-ayos.
Ay, sir, wag yung pintuan. Hindi ako makakakuhan.
O, sige, iwan mo yung pintuan. Itong gilid ng kalasin natin. Iwan niyo yung pintuan. O, pinakiusap niyo yung pintuan. Iwan ko yung pintuan, ha. O, iwan pintuan. Yan ang pakiusap. Iwan pintuan. Nako, dapat sumunod kayo. Karga, karga. Alam nyo, saan banda ba yung paliwanag na kailangan ko ipaliwanag na mas maliwanag pa po sa sikat ng araw na usapan natin, Thursday bawas. Pero ang ginawa nyo, nirepair nyo pa rin.
Hindi ko po ni-repair, temporary lang po yan kasi nagpapaayos na ako sa loob.
Hindi po.
Nangaaway ka pa nga
Hindi, naku, wag na po kasi alam niyo, sir, may respeto po ako sa inyo na.
Ako rin po, may respeto po ako sa inyo eh. Ang problema, hindi yung sinusunod. Wala po, kukunin po namin yan. Ang iiwan lang namin yung pintuan, yun po ang pakiusap nyo sa amin.
Ipasok nyo na po. Ayan o. Pwede ipasok mula dito.
Nag-aayos talaga yan. Kita niyo, nagpapaayos ako.
Bakit po ba ang hirap natin sumunod, Nay?
Sir, sumusunod ako. Kaya lang, sir, inaayos ko kung paano magkasya yung mga paninda.
Ayan, di ba? Ayan, tulungan na po namin kayo. Oh, itong mga ano nila, ipasok nyo doon sa loob. Oh.
Sige na, sir. Wala naman ako magagawa.
Kaya kailangan nyo po sumunod. Dahil alam nyo na nakakahiya sa mga kapitbahay nyo rin po na kayo.
Naman po, ang sa akin lang po. Ang sinasabi ko lang po, bigyan niyo ako ng time na maayos yung loob.
Binigyan ko nga po kayo ng time. Binigyan ko na po kayo.
Ganun kabilis eh.
Hindi po. Pag gusto po, kaya yan. Nagbabaka sakali kayo, baka hindi ako bumalik.
Hindi po, alam ko pong babalik kayo. Ang sabi ko, ang sabi niyo kung may improvement ako hindi.
Wala po, improvement. Nag-improve nga po, tinakpan nyo lang po.
Hindi po kasi nga po gumagawa ako ng kwan sa loob.
Alam nyo, mas nakakahiya po sa taong bayan. Tira nyo, papakita ko sa inyo, ha.
Huwag niyo na pong pakita, alam ko na po yung salamat na lang. Sabi ko, ganito na lang ang pakiusap ko. Ako man din ako mag-aalis kasi
Hindi po, ito aalisin namin to, ha?
wala na po akong kwan.
Wala. Hindi naman po pintuan yan, eh. Ito po yung pintuan nyo.
Hindi po para po masarado ko lang. Kasi maawa kayo,
Hindi po. Meron po kayong hanggang mamayang ano, alas 6 para mag-ayos po niyan. Ipasok nyo po lahat. Sa loob muna kayo magtinda. Kung hindi po kayo makapagtinda, eh ayusin nyo muna. Mas importante ayusin po yan. Kesa po ganun.
Sir, huwag niyo na lang tanggalin muna to.
Ito na po, lahat po sumusunod. Kayo lang po ang hindi sumusunod.
Nag-aayos naman ako. Sana kung hindi ko na nag-aayos.
Ang sabi ko, Thursday may improvement. Meron nga po. In-improve nyo, din lagyan nyo ng harang ulit.
Yung akala ko po, yun na lang po ang pakiusap ko yung mga itira niyo. Sige pa,
Mamili po kayo. Kukunin ko itong mga estante na to. Sige kayo.
hindi na kayo naawa sa tao.
Hindi po sa lahat ng oras awa. Respeto ang pairalin niyo. Kung nirespeto niyo po kami, hindi tayo abot sa panahon na ito.
Na inaayos ko to para
Ay bakit dati kaya niyo po nakasarayan lahat? Wala kayong extension dito. Kulay pula po yung gate niyo. May litrato po ako.
one po yun, ibig sabihin nun, hindi pa po ako nag-extend nun.
Ayun nga po, bakit kayo nag-extend?
Kasi nga po, nadagdagan na siya.
May laman ba to mga to?
May bigas, sir.
O di tanggalin nyo to. Yung bigas iwan nyo. Yung ilalim, wala namang laman yan eh. Kunin na natin.
Sir, wag sir. Sir, wag na to, sir.
Hindi, tatanggalin nga po namin yung bigas.
Ilalagay po namin.
Op, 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 baka mahulog. Dahan-dahan.
Po, sir, kasi wala na po kami paglalagyan nito.
Hindi, ayan nga po. Iwan nga namin. Oh, kunin nyo na yan. Nay, pasok nyo na. Mamaya na kayo mag-ayos. Ayusin po muna namin.
Sir, kasi ilalagay nga po namin yung kwarto.
Hindi ta. Oo nga po, ililipat lang natin.
Saan po ililipat?
Ilagay mo lang dyan sa, ano niya, sa pintuan.
Ito ba natatanggal?
Mo, nanay.
Natatanggal ba to?
Opo, sir. Ay, hindi. Itong ibabaw lang, sir. Baba mo natin, Rick.
Babaan nyo muna. Oo.
Sir, kasi,
Ayan. O, tatanggalin po namin. Hindi namin kukunin paninda nyo.
wag naman sir, paninda naman to.
Opo, hindi namin kukunin.
Aray ko. Sir, wag na lang po. Ako na pong bahala.
Kaya ba natin kalasin to?
Bigay niyo na lang po doon.
Hindi, ang gusto ko nga, yung bigas maiwan. Pero yung stand, gusto ko nang kunin. Kasi wala siya paglalagyan din.
Sir, meron po akong paglalagyan. Inaayos ko nga po yung loob.
Hindi ba nauusog to? Ah, nakafix.
Inaayos ko po yung loob.
O, pasok nyo doon sa kanya. Pasok nyo sa loob. Meron din.
So ito yung boundary ng bangketa.
Alisin nyo. Oo naman.
Sir, pwede pa shoutout Niners.
Oh, kanino?
Niners po.
Niners. Oh, mga Niners, kamusta kayo dyan? Oh, laging ano ha, sumunod sa mga tamang batas, okay? Prove.
Salute! <laughs>
Oh, hello!
Alright, thank you, thank you. Oh, Tim, hi Tim, kamusta ka? Napupuyat ka ba sa kapanood? <laughs> Anyways, salamat. Ano, towing ka ba? Naku po, o, di ba sa susunod, lesson learned ha? Alright.
Eric, hawakan mo to, Rick.
Pa-shoutout po sa tagapayong ni Gab ng unang operation, sir.
Saan, saan?
Sa tagapayong po ni Gab ng unang operation dito.
Payong ni Cab.
Tagapayong ko.
Taga-payong.
Opo.
Ah, sige. Oh, shout out sa taga-payong. Tama ba ang pagkasabi ko? O, yun. O, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi, ha? Alright. Ay, good afternoon. Good afternoon.
Kabila. Ay, good morning.
Bitaw, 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 bitaw. Bitaw. Bitaw, bitaw. Nay, bitaw. Nay, bitaw. Pili ka. Ito, yon. Pili po kayo. O, pili po kayo.
Bitaw na. Rick, Rick, sige na, Rick.
Ayan, o.
Tigilan niyo na po, sir. Wala naman kami paglalagyan.
O, umpisaan nyo na yung pag-ayos yan, ha?
Mamatay naman ako sa hirap.
Oh, may ano, may nakapaninda, may paninda, may paninda. <clears throat> Tanggalin niyo muna yung paninda.
Wala na po akong paglalagyan. Talaga nga ayusin ko naman.
Oo nga po.
Tira nyo na lang niya yan.
Ipasok niyo na.
Opo, ipapasok ko na nga po. Kasi yung paninda namin.
Oh, klaro po yan ha. Babalikan kita next week.
Yes, sir.
Pagbalik ko, wala na. Ano man makita ko, kukunin ko ha. Kahit may laman pa. Hello, oh, tara, tara, tara. Oh, halika. Thank you. Oh, asan yung cellphone?
Ito yung sikat na vlogger ni Sir, oh. Yan.
Kita ba lahat? 1, 2, 3. Okay na? Okay, kukuha. Okay. Thank you. Halika. Thank you. Thank you. Halika, halika.